Libra, ngayong araw ang pahiwatig ang schedule mong kausap ay dapat mong mapuntahan, para hindi masayang ang iyong mga nagawa, at baka oras na para matuloy ang iyong mga plano na gusto, at sa pamilya kung may mga pag-uusapan, na kailangan pirmahan kahit pa mga kapatid, at magulang dapat talaga may pirmahan, na alam ng lahat para walang maging problema, sa hinaharap ang mga relasyon. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may dadating na kaibigan sa tahanan, ay okay siya, may good vibes sa mga mapag-uusapan, ng pag-unlad sa mga pangarap, ng miyembro ng pamilya. Sa trabaho ay pag-iingat ang dapat gawin ang pahiwatig, maging maingat ka at huwag magpapadalos-dalos sa mga ginagawa, dahil isang pagkakamali mo, ay pwedeng kang mabigyan ka ng gradong bagsak ng ilan sa superior na babae, siya ang iyong pag-iingatan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty-four at number eight. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal ka sa pagnenegosyo, ay okay sila sa usapan, pero dapat ay parehas kayo ng kapital na pera, na ilalabas para maging mas maayos ang may tatayong negosyo, at may mahina kang enerhiya ng katalinuhan ngayong araw, kung sa mga kapatid at mga magulang, dahil mabilis ka lang maawa sa kanila, kaya hindi mo masasabi ang gusto mo, kaya umiwas ka muna sa kanila para walang maging problema. Sa tahanan kung ang miyembro ng pamilya kung may gustong magnegosyo, kahit may kapital ng siyang pera, ay tulungan mo talaga para magawa niyang maayos ang gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya ngayong araw, kaya maging matyaga ka sa mga dapat na gagawin, at umiwas sa mga discussion, nang makaiwas ka sa biglaang pangyayari, na pwedeng magbigay sa iyo ng kalungkutan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-eight, number forty-four at number five.
Sagittarius, ngayong araw ay may aura kang good sa mga usapang negosyo, basta mag-concentrate ka sa pakikipag-usap, kung may deal ka para mas maayos mong magawa ang lahat ng iyong nais. Ang iwasan mo lang ay magkaroon ng kausap na nagpapaawa sa sarili, madali kang maawa kaya pwede kang makuhanan ng tulong, nang hindi ka na kayang mabayaran na, at pwedeng kang takbuhan na lang, kaya dapat kang umiwas sa ganoong tao.
Sa miyembro ng pamilya sa anak ay umiwas na magpalabas ng pera, kaya iyong sabihan, na mas maging maingat ang pahiwatig ngayong araw, nang malihis sila sa problema na talagang magbibigay sa kanila, na malungkot. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa gawain, mag-focus ka lang sa mga gawain na pwede kang mapansin ng superior. Ang iiwasan mo ay ang tao na kasama sa trabaho, na mahangin magsalita, dahil magbibigay sa iyo ng kalungkutan, at suliranin sa pera, sa hinaharap kung laging makakasama. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay normal na masaya, pero maging mapag-obserba ka sa mga gustong gawin ng minamahal, nang lalong maging masaya ang inyong pag-iibigan, pag lagi mo siyang nagagabayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number twelve at number nineteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay panatiliin ang pagiging maging maunawain, sa kaibigan, o sa mga makakausap na ibang tao, para hindi ka mawala ng swerte, sa mga gustong gagawin, at huwag ka basta magbigay ng suggestion, sa mga kapatid dahil kahit alam mong tama, ay hindi ka nila kayang paniwalaan, dahil kung mas mayaman sila sa iyo, ay hindi ka kayang paniwalaan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang, at mga kapatid, kung ikaw ay biglaang lalapitan ay magandang swerte ang dadating sa iyo. Sa trabaho ay may maayos na araw ang pagiging mas masipag, ang magbibigay sa iyo ng mas ikakaunlad sa mata ng mga superior, kaya huwag kang magbabago sa mga ginagawa, nang magtuloy-tuloy ang iyong swerte sa trabaho.
Sa tahanan ay huwag muna tumanggap ng bisita sa bahay, nang walang makapasok na negatibong enerhiya, na madadala ng bibisita sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number nine at number thirty-six. Aquarius, ngayong araw kung mabibigyan ka ng pagkakataon na gumawa ng desisyon, ay huwag mong tatanggihan. Basta alam mong tama ay gawin mo ng mas mabilis, para hindi mawala sa iyo ang swerte at paniniwala ng mga kausap, at kung may plano ka na pakikipag-deal pa sa kamag-anak, ay dapat mong maituloy, dahil pwedeng okay ang pakikipag-usap basta hindi ka malalamangan sa partihan. Sa iyong pera ay maging maingat ka, at huwag na huwag magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa trabaho ay dapat na maging mas maingat ka, sa pagsasalita ng mabilisan, at baka mapasok ka sa suliranin ng biglaan kaya dapat ay maging maingat ka ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ang pahiwatig, ay maging mas maunawain ka, at huwag magsasalita ng pwedeng makasakit ng damdamin, ng mga kasama sa mga minamahal, dahil maramdaming sila na pwedeng magkaroon ng bad energy, na magbabawas ng swerte sa pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color brown, number twenty-four, number thirty-six at number eight. Pisces, ngayong araw ayon sa iyong gabay, may pwede kang makausap na mayamang babae, kung magkakasundo kayo ay pwede kanyang matulungan sa ibang project na iyong gusto, at sa plano mo na magnegosyo, ay delay mo muna dahil may senyales na may dapat ka pang gagawin para maging maayos ang gagawin, pag-isipan pa ang pwedeng kulang, pag iyong naaral na mabuti ay magbibigay sa iyo na dagdag na other income. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong tahanan ay may pahiwatig na may pwedeng dumating na suportang financial sa pamilya na magpapasaya sa iyong pamilya.
Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, ang iingatan mo ay matambakan ng trabaho, lalo na sa mga importanteng gawain, dahil sa ganoon pwede magpabagal sa iyong pag-asenso kung matatambakan ka lagi ng trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number seventeen, number twenty-four at number thirty-two.